Ako sa garden. Magbibigay ako ngayon ng pataba sa aking mga gulay. Ito yung ginawa ko noong fish amino acid. Kumuha lang ako ng 2 kutsara para sa 1 litrong tubig. Hinalo ko dito. Ngayon, didilig ko siya. Itong takalan ko. Fish amino acid. Ito yung mga hasang ng isda, mga laman loob ng isda na aking hinugasan, tapos linagyan ng asukal at nakaimbak ng 35 days. Ito na siya guys. Ibubuhos ko na dito pataba. Ayan siya. Naka-harvest na dito ng isang talong. Ayan din siya ngayon guys. Oh. Ay bunga na siya. Ayan. Kaya lang gagawa pa ako ng pangkontra sa insekto. Yan, kinain na ang dahon. Ito pa. Tingnan nyo guys, oh, ang bunga ng aking okra. Yan, nakakuha na kami dyan ng bunga. Niluto na. Yan. In 1 week, 3 times ito didiligan ng ito, fish amino acid. Ayan siya guys, oh. May bunga na siya at may bulaklak.
Ta, magukad na.
Tingnan nyo guys tong kamatis. Ayan siya, may bunga na. May bunga na siya, dalawang piraso. Ayan, diligan ko nito. Dagdagan ko pa konti para. Ayan siya guys. Ito, dito naman sa
Biglang lumambot yung lupa ta.
Dito naman, tingnan mo yung ano, oh, sili. Ay, namunga na siya. Yan, diligan natin. Yung ano, aloe vera.
Ina. Okay, ito. Dito.
Hmm.
Doon. Akin na tayo, akin na tayo.
Itong kalamansi ko. Lagyan natin ng fish amino acid. Okay. Ay. Para lalong mamunga siya.
Dito pa, tapos meron pa doon. Talbos pa.
Harvest na ako.
Wala.
Grabe, walang takawan.
Kaya na ito.
Eh,
Yes. Ito pa, talbos pa.
pinuputulan natin ito.
May talbos pa dito. Diba? Pag may tinanim, may aanihin. Yes. Pwede na. Lagay sa sardinas. Thank you for watching. <laughs>
Bangon Santo Tomas, Batangas.
Oh. Ano kaklase din?
Hi, Ne! Ito na ang gulay na kangkong at saka talbos ng kamote. Yung hinarvest sa garden. Ayan, may ulam na. Diba?